Masayang binati ng beteranang aktres na si Lorna Tolentino ang bagong kasal na anak sa kanyang official Facebook page. Nagbahagi si Lorna ng ilang larawan na kuha sa kasal ng bunsong anak na si Renz Fernandez at misis nitong si Jef Gaitan. Aniya, "Congratulations, Mister and Missus Fernandez." Kahapon June twenty-six nang unang nagbahagi si Lorna ng video clip mula sa kaganapan. Samantala, mismo ang asawa ni Renz, na si Jef Gaitan, ang siyang nagbahagi ng ilang kaganapan sa nasabing kasal sa pamamagitan ng mga bagong post sa kanyang social media accounts. Hindi nabanggit sa post kung kailan nangyari ang kasal, pero ibinahagi ni Jef ang mga nasabing larawan kahapon, June twenty-six. Bukod sa I G Stories, nagbahagi rin si Jef ng carousel of photos, na nilagyan lang niya ng caption na, "Our love story in ten pictures. In God's perfect time, true love is always worth the wait. Now is our time, finally." Kabilang sa spotted sa kasal ni Renz at Jef ay sina former senator at boxing champion Manny Pacquiao, Miss Cory Vidanes ng A B S C B N Corporation, Senator Grace Poe at Senator Lito Lapid, na napabalitang nanliligaw kay Lorna Tolentino na ina ni Renz.